Cash withdraw. Yan, pindutin mo na. Enter. Card mo. Tapos yung pera.
Please take cash. Please take cash.
Ito. Good evening. Ang gawin ko ngayon ay magwi-withdraw ako ng 4500 MOP sa aking account. At nandito ako ngayon sa Bank of China dito sa San Malo. At magwi-withdraw ako ng 4500 dito sa ATM. Unang gagawin ay ipapasok mong ATM dito. At nandito ako ngayon para mag-withdraw. Yun, pinasok ko na yung ATM. At makikita mo ngayon yung PIN ko dito. So, pag nakalagay na yung kamay mo dito, na parang kamay, PIN na yung papasok mo dito. Then, enter po natin. Then, cash withdraw, transfer, balance inquiry, at ito yung pipindutin natin, cash withdraw. Tapos, mayroon tayong currency dito na Hong Kong at saka yung MOP. So, yan, pindutin mo na lang yan. Touchscreen to. At 4,500. So, ang notes available dito ay 1,000 at sa 500. So, ang gagawin ko na ay itatype ko na yung amount. 45,000. Ay, clear. 45. So, 45. Yan. Nakikita mo, na-withdraw ko ngayon ay 45. Enter. Ito yung Bank of China dito sa San Malo. Kung makikita mo yung sa labas ay yung Sasa. Yung makikita mo yung Sasa. Yun, Sasa. Tapat lang niyang Bank of China dito. Then, yung option natin, susunod dito ay yung take card natin. Kunin mo yung card mo. Tapos yung pera.
Please take cash. Please take cash.
Ito.
Please take cash.
Ito.
Please take cash.
Yun.
Please.
Yung winidraw ko ay 4,500. Yun. Ang winidraw ko ay 4,500. Then, susunod ay, siyempre, i-double balance mo siya, yung ATM mo. So, magbabalance inquiry tayo dito. So, nandito yung 4,500 ko ngayon, yan. Ipapasok mo yung ATM mo dito. Enter. Then, balance inquiry. Nakabalance inquiry na tayo. Meron pa tayong natirang 4K, 4,000. Yan. Then, cancel na natin.
Ganun lang guys, at kukunin na natin yung 4,500. Maraming salamat. At kukunin ko na. Ibubulsa ko na yung ano dito, yung pera ko. Ganun lang guys. At pwede ka nang lalabas dito sa mayan. Yan. Yan, yan. Nandito. Yung dito ka na. Lalabas na ako dito guys.